Hello po mga kalaki, alas singko na po ng hapon at syempre makulimlim na. At ngayon po ang oras para mamigay po tayo uli ng mga kumpletong lucky numbers po para po sa ating lahat. At sa mga hindi po nakalaban, nakataya po kaninang umaga, ngayon pong hapon, kumpleto po ang makikin- makukuha nyo mga numero. Kaya makinig po kayo mabuti para po sa mga idea at tips ng mga lucky numbers na ibibigay po namin sa inyo, na ibabahagi po namin sa inyo mga kalaki. At syempre, eto na po ang mga lucky numbers na aabangan nyo. Umpisahan na po natin ha. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki. Hello, hello, hello sa inyo. Kamusta po dyan? At syempre mga kalaki, tandaan nyo, ang mga lucky numbers po natin, libre po ito, walang bayad. Sa mga may gusto po, sige ilaban nyo, kunin mo, tayaan mo, iyong iyo yan. At sa mga nais pong sumali sa private consultation mga kalaki, ayan, may slot po tayong bubuksan ngayon mga kalaki para po sa inyo. Kasi ang dami pong nagre-request, lalo na po ngayong ber months, gusto raw po nilang swertehin, malay, nga, malay mo nga naman dito ka swertehin, di ba? Malay mo nga naman dito ka pala rin sa lucky numbers na ibibigay po natin. Okay, kaya eto na po mga kalaki. Eto na po mga kalaki. Makinig po kayo mabuti. Ngayon pong alas singko ng hapon, ang ibibigay po natin mga lucky numbers, tatlo pong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit, at dalawang six digit lucky numbers mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo? Umpisahan na po natin mga kalaki. Eto na ang mga lucky numbers sa'yo. Umpisahan natin sa two digit lucky numbers. Ang two digit lucky numbers mo ay number three at number seventeen. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number twenty-nine at number six. At ang pangatlo po, number twelve at number twenty-four. Ayan mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang three digit lucky numbers. Ayan. Medyo magulo na yung buhok natin. Ang three digit lucky numbers natin ay number one, two, seven. At ang pangalawa po, number eight, nine, four. Ayan. At ang pangatlo po, three, six, one. Okay mga kalaki, kompleto na po ang two digit at three digit lucky numbers. Ayan, pwede nyo po yung i-rumble kung gusto nyo pag inilaban nyo po ang two digit, three digit at ang four digit ha. Ibibigay po natin yung mga four digit, wait lang po. Okay, pwede nyo pong i-rumble yan para pag nabaliktad man po ang mga numero, ay sigurado pong panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay, syempre, ang mga four, ang mga lucky numbers natin, inaalagaan natin ng three days bago po natin palitan mga kalaki. Okay, so eto na po ang mga four digit lucky numbers, kunin mo na. Ang four digit lucky numbers mo ay number six, five, five, seven. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number nine, three one six. Ayan po. At syempre, ang pangatlo po, six seven eight eight. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga two digit, three digit, four digits ha. Takbo na maya-maya mga kalaki sa mga suki nyong mga outlet at make sure po na nakarambol po ang mga lucky numbers natin bago nyo po ilaban. Okay, so eto na po mga kalaki ha. Bago po natin ibigay ang five digit lucky numbers at six digit lucky numbers ngayong alas singko ng hapon, para po sa mga bago nating followers, sa mga nagtatanong kung paano po kami i-follow, eto po mga kalaki, okay? So eto na po ang mga gagawin nyo. Dapat po nakapollow po kayo sa amin sa Facebook po. Hanapin po ang legit na account na Red Parunquin na meron pong three hundred fifteen thousand followers. At syempre, meron po tayong second, second account, Red Parunquin din po na may fifty thousand followers na naka-yellow t-shirt po ako. At kasama ko po si Lola Carmen sa picture. At syempre, meron po tayong Aris Gatchalian. At syempre mga kalaki, meron din po tayong YouTube. Makinig po mabuti. Ang YouTube account po natin, Red Parunquin din, na merong sixteen thousand two hundred followers. At syempre, TikTok. Meron po tayong TikTok na four hundred seventeen thousand followers mga kalaki. Kaya tuloy-tuloy lamang po ang pag-angat natin, ang pagdami ng mga followers natin. Kasi nga po legit po na nakakapagpanalo po tayo ng mga numero. Sa mga interesado po sa aming mga lucky numbers, manood lang po kayo, kunin yung mga lucky numbers namin. Pag nagustuhan nyo, tayaan nyo, inyo yan, libre yan. Private consultation po ang may membership fee. At good for three months po ang membership fee ng, uh, private consultation. Kami po ang magbibigay ng mga lucky numbers na tatayaan mo sa loob po ng tatlong buwan. At sana palarin ka rin, manalo ka tulad ng mga nanalo na. Sa mga nanalo po, congratulations. Sa mga hindi pa po nanalo, hindi po namin kayo uh, uh, titigilan ng mga lucky numbers. Susuplayan namin kayo ng mga lucky numbers hanggang sa manalo po tayong lahat po dito po sa Lucky World namin ni Lola Carmen. Okay? At sana po ngayong Ber months, palarin tayong lahat. Okay? At eto na po ang mga five digit lucky numbers at six digit lucky numbers. Kunin mo na. Now na. Kaya eto na po ang five digit lucky numbers abroad. Ang maganda po nito, ang lucky numbers namin, pwede po dito ang Pilipinas at abroad. Okay? Pag nagustuhan mo, kahit nasa ang lugar ka, basta lucky numbers namin, tayaan mo yan, basta pwede yan sa Pilipinas at abroad. Eto na po ang five digit lucky numbers. Number nineteen, number twenty-two, number thirty-six, number fifteen, at number twenty-four. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number eighteen, number twenty-nine, number thirty-seven, number six, at number twelve. Ayan mga kalaki, syempre, bago po natin ibigay ang six digit lucky numbers, ang six digit lucky numbers po namin, pwede po rito ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-five, ang six fifty-eight, six digit lucky numbers. Okay, so eto na po, hindi na natin patatagalin. Ang six digit lucky numbers mo ay number twenty-three, number sixteen, number nineteen, number twenty-eight, number thirty-two, at number thirty-five. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number twenty-six, number thirty-seven, number thirty-eight, number seventeen, number twenty, at number nine. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin ngayong hapon. Takbo na po sa suki nyong outlet at make sure po ah, na ingat, ingat, ingat kasi mukhang nagbabadya na naman po ang ulan. At, siyam, at sana po ngayong Ber months mga kalaki, manalo, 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 manalo po tayo. Okay, at ito na po ang paborito na lahat, ang shout out time po. Ayan, shout out time po tayo mga kalaki. Shout out po sa Daraga Albay. Ayan po, sa family Mendez. Ayan po, family Mendez at saka family, ano to? Nolasco. Ayan, sa mga pamilya na yan. Maraming salamat po sa mga suporta, sa panonood niyo po sa aming vlog ni Lola Carmen. Maraming maraming salamat po at sana po palarin kayo, palarin tayong lahat. At syempre, shout out po sa mga tricycle driver po ng, <clears throat> ano yan? Pozorrubio, Pangasinan. Hello po sa inyo mga taga Pangasinan. Ayan po. Maraming maraming salamat mga kalaki dyan, mga tricycle driver, mga driver dyan. I love you, I love you, I love you. Mm, I love you. <laughs> At ingat po at sana po maging happy tayong lahat ngayong Ber months. Good luck.